Hello sa inyo! Tara, samahan niyo kami sa aming gala ngayong araw. May na-discover na bagong kainan ng asawa ko at pupunta tayo ngayon doon para hatulan kung talaga nga bang masarap ang kainang ito. Alam niyo ba dati, ayaw namin kumain sa mga ganong klaseng kainan kasi akala namin hindi masarap ang mga pagkain nila. Pero simula nung natikman namin siya sa Baguio, nung nag-anniversary kami dati, okay naman pala siya. Kaya nung nakahanap kami ng mga samgyupsalan dito malapit sa amin, eh kapag may extra budget, kumakain kami doon. Siyempre, kasama ko na naman ang aking napaka-cute na baby at ang aking taga-video ngayong araw, ang aking asawa. At andito na nga tayo sa J K Samgyupsal na matatagpuan ninyo sa second floor C D R M Building dito sa General Mariano Alvarez, Cavite. Tamang-tama lang ang dating namin dito ngayong oras na ito dahil nakikita nyo naman konting-konti pa lang ang tao at wala pa kaming masyadong kaagaw. Nakakatuwa nga dahil ang dami nilang choices ng side dish dito. At nakikita nyo meron sila dito sweetened banana. Meron sila ditong longganisa. Ito iluluto mo to ha, huwag mo kakalimutan. At meron din silang pipino. At syempre ang hindi pwedeng mawala sa samgyupsalan, ang mahiwagang kimchi. Meron din nga pala silang rice cake dito, social, diba? Nakikita nyo naman dito na malinis ang kanilang store. Maganda rin ang view, open air, wala silang aircon dito. At ang maganda pa sa lutuan nila ay hindi siya masyadong mausok. So hindi ka talaga mag-aamoy usok pagkatapos mo kumain. At meron na nga dito ang mga meat. So kumuha kami ng plain pork, pork with herb, and spicy pork. At pagkatapos nga pala namin manghingi ng mga meat, ay pinabuksan na namin ang kanilang kalan dahil hindi namin alam gamitin. At hindi namin alam buksan, but medyo gutom na kami sa mga oras na yan kasi kapag ka magsasamgyup kami, hindi talaga kami nag-aalmusal. Para syempre sulit naman ang binabayaran namin dito.
Siyempre, huwag kakalimutan pabaunan ng biskwit ang baby para mag sa Samgyup Biskwit din siya. Alam niyo ba na marami kang set na pagpipilian dito? Pero kung no budget ka, pwede, pwede ka pa rin mag-samgyup dahil ang price nila ay nagsisimula sa one hundred ninety-nine pesos. Siyempre, kailangan natin mag-break muna sa pagkain kasi may kasama tayong bata, kailangan din niya matulog. At napatulog ko na nga, siyempre balik kain na naman tayo kasi hindi pa ako busog sa mga oras na yan. At kung gusto nyo rin tikman ang kanilang mga pagkain dito, ay siguraduhin nyo maaga kayong pupunta dahil tanghali pa lang ay mahaba na ang pila dito. Nagbubukas nga pala sila ng eleven o'clock A M hanggang eleven o'clock P M. Mayroon din pala silang branches sa Naic Cavite, Imus Cavite at Dasmariñas Cavite. So ang final hatol ko sa samgyupsalan nito ay ten over ten dahil nabusog ako, masarap at mura na ang kanilang mga pagkain. Napakarami mo pang mapagpipilian. At dito na nagtatapos ang ating food venture. Samahan niyo ulit kami sa susunod naming gala at kain. Paalam!